Okay, welcome back mga bossing. It's Boss Arch Auto Vlog. Good day mga bossing. So, mao na itong buhaton karon, mag-change oil ta sa ako ang multicab, no. So, um, ang dagan niya is naabot na siya og thirty-one thousand mi, uh, kilometers. So, it's been six kilomet-, uh, six thousand kilometers na ang nadagan niya. So, kinahanglan na din nato i-change oil, no, kay medyo medyo itom na gyud ang oil. So, but before we start, no, please like and subscribe muna sa YouTube channel ko. And thank you for the support always, no, sa pag-watch sa akong video. And I hope this video na makatabang sa mga beginners nga gusto lang sila-sila lang mismo mag, uh, mag-change oil sa ilang multicab. So, especially sa Scrum multicab. Dali lang kayo. Let's do this! So remind lang, no, before ta magbutang og oil sa ato ang engine, so make it sure nga nabutang na nato ang oil filter and katong bolt dito sa may engine dira, kay basig nakalimot ka, musulod kag oil dira, so madrain ra gihapon, sayang na imong kwarta. So let's try this Castrol Magnatec ten W forty. So ingon daw sila okay daw ni. And then for the filter, so I'm using Denso Denso Cool Gear oil filter. So nara siya, ang worth ani is two hundred fifty. So dati nagagamit ko og filter na ano, um, ordinary lang, mga tag eighty pesos. So so let's try expensive one, basig okay okay mas as of course siguro sa expensive one okay okay gid ni.
Start pagbutang og oil sa engine.